Isa sa 115 daw.
Baka pwede. Baka pwede na akong pagbigyan mo. Pandi-deliver ko pa naman.
Maraming salamat at pinagbigyan mo ko 115.
Di sa size mo na.
Tatay, tatay, ari garnay para makabilihan.
Ano daw? Tatakbuhin.
Ari garnay na lang. I-58 na ninyo.
Yo, tatlo.
Matatlo lang kayo.
Tatlaw, tatlaw.
Wow.
Yo.
Siya, hindi makakabili nga.
Aw. Ang aming pagbaba ng 55. Ay, tatay talaga sa 55, eh, hindi ito anak.
Boss!
Yan ang magandang umaga mga Talongs TV. Tayo po ay bumalik dito kala Boss JR. Tayo po ay inabutan natin lang may dumating silang buyer taga Taysan. At ating saksihan ang bilihan at tawaran nila hanggang magkabilihan. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle dealer visit sa Padre Garcia, Batangas. Yan, andito tayo ngayon kay Boss JR. Tayo may inabutang buyer sila dito natin ng baka.
Sa inyo mga malalahi.
Yan. Sakto may buyer na dumating si Boss JR.
Maglalalaking baka.
Sir, taga saan pa po kayo?
Taysan, Taysan.
Ah, Taysan. Malapit dito lang sa Batangas, Taysan. Natingin sila ng pang-alagang baka ngayon.
Mababait po yan. Hindi ko kayo masusubukan ng mga
Yung isang yan nasa gitna.
Saka ito ito nasa gitna.
Yan.
Yan. Saka yung puti. Yan.
Eh, nasa yung nasa gitna. Yan, dalawa nga.
Alisin mo ganito yung nasa gitna mo.
Yan.
Ganda niya.
Maganda.
Yan.
Ganda.
Gusto nila iputi.
Lima.
Meron pa daw mga puti kung gusto.
Presyo na lang.
Presyo na lang daw.
Ah, ito dalawa ikaw. Bala ka. Eh, presyo na lang daw kung sakali. Magkano ba?
Tatali kayo sa... Hindi ko na sasabihin may 120 boss. Bawasan mo na konti sa 120. Tayo nandito na.
Bawasan ng
Sabi ko hindi na 120 pang mahigit. O 120 na lang ang dalawa.
Hindi, Tagalog na po ba?
ay, di anim na po.
Oh, sabi ko naman, bawasan nyo pa.
<laughs>
Oh, yun po sabi ko sa inyo.
Malaki babawasan.
Oh, huwag yung pagkakadamihan at dinayo nyo pa ako dito kaya hindi ko na inilayo.
<laughs> Ayan.
Yan po'y tinapat ko na sa inyo din ang presyo. Magagandang baka ho yan. Para naman pula kahit po pula, tingnan naman ang haba ng katawan. Balagbagin. Akala ko ilan man pagpati-pati tayo na dalawa pa tayo.
Ayan na.
Kaya tatay?
Eh! Gusto niyo yung malaki lang yung tatay, may walang pula ninyo.
Ah, malaki yung akin na to.
<laughs> Ito daw. Usapin na, hindi titingin pa lang din ang iba pa. Mga balagbagin.
80 daw? 80.
Tatay, tinitingnan dito ang isa pa.
May mapagkape malapit sa akin kapeng barao. Ang dapat dito lugar sa. Ano ba? Hindi mo pag sa klase yung ba? Alay.
Sipit, wala po yun. Ano, hindi sipit na rin. Alam mo yung sinabi ko sa akin, hindi mo yun, tatapat ko na yun, kita nyo naman. Hindi ko isipit.
Oo.
Ano,
Ito ko hindi. Sipit nung may natural.
may natural po, may natural.
Ay, yeah. May natural po.
Pero ari po isa, natural lang po yun. Tsaka ho aray, natural din ho aray. Aray, natural din po. Aray, yung lamon naman ng isang ng medyo ano sipit. Sipit na may natural.
Yaya din, no? Ah, hindi lang eh.
Ah, yung sipit daw.
Ang alay.
Ay, pinapakain nila, boss.
Alin ba?
Yo, puyo yo, sip.
Ay, may natural naman po siya.
Yung pala, ay pa anong kasabihan naman sa mga babaka, ang sipit pag sinabi?
Ayun ko.
Ah, <laughs> hindi niyo rin alam, basta ay niyo na may sipit.
Hindi ko din alam.
<laughs> Nakiuso.
Bay, hindi, depende.
Nakiuso niya. Nagpapakamatay mag-isa. Ah, ganun ba yun?
Sa paniniwala.
Ah.
Aray, depende daw sa paniniwala. Pag ang paniniwala mo yung nakakakamatay sa baka, di mamamatay. Pero pagka sipit at magalit may laging may sinuksok.
Ah. Ah.
Di mas magandang paniniwala na.
Yun pala. Ay, ibig sabihin pala yung nagbibigti daw palang ganun baka. Ang kasabihan nila, matatanda.
Oh, yun nga ang sabi ng mga matatanda kasabihan.
Oo, yun pala. Ayun yun sa...
Tsaka yung mga sulyap.
Oo, marami pala dito mga sabihan pag matatanda. Hindi natin pwede baliit, hindi pa paniniwala nila eh.
Babawasan sa? Bawas sa pitong buka. Ay, bawas talaga sa pitong buka.
Ayan, dito yung sipit.
Bawas sa pitong buka.
Bibigti daw yun pala oh.
Kala ko siya si Sinta.
Ah! <laughs> Hindi mo nabili nga 60 buka rin nabili ng 60.
Ayan.
Lagi 65 na po ang kapital.
Ito ba, Boss JR, ito?
Oh, yan, yan.
Ah, ito. Yung sa pasong niya pala, yun ang sipit daw tinatawag nila. Yan oh, may puyo sa pasong.
Kaya po bala sa tumay.
Pitong po.
Ayan. Kaya tingnan ni tatay.
Ay, bilaw.
Mas gusto ni tatay malaki-laki ay.
Oh, magustuhan ng tatay, nababa na agad. Hindi, dadalawa lang muna ang ano niya to.
Ay, hindi naman.
Yung parang gusto yung babae eh.
Ay, alin po din sa alin po sa katal.
Yan lang, yung wala sugat naman.
Yung
Yung wala.
Parehas.
dalawa daw walang, oh, yung dalawang walang, yung basta yung walang sugat daw.
Kunin niyo na lang ng 118 yung dalawa.
118.
Oo. Yan o, i-deliver ko pa sa
Bo,
Ah, sige ko kwal.
inyo.
Hindi, amin mo po na rin.
Hindi ho.
kulang lang ako ha, 1,000 sa amin na to.
Ay, hindi ko na nila sa inyo, boss. Maglulukuhan pa tayo. Lalagyan ko pa ng 60 pa. Sadya lang mababawasin ko din. Alin pong dalawa?
Nag-aapal pala yung bawang mo pa kaya.
Doon, doon, doon. Yung ko doon.
Ah.
Malayo pa eh. Malayo pa.
Ay, nilapit ko na po ito.
Ha? Nakakahiya magsabi.
Ay, huwag kayo mahihat inyo sasabihin ninyo.
Saka hindi mo naman ibibigay pag hindi kaya yan, oh.
Abo, yung pong kakayanan lang, yung ating pagkakasundo lang.
Hindi ko sinabi ba?
Ay, labas mo din yung babae, hayop ko lang.
Babae.
Ayun po pala.
Ay,
Malaki po yun. Balo, livestock.
Yan, Ang dami po yun itong isa pala. Meron dito, meron dito. Tapat yung isa.
Yan masama lang yung sipit. Yung unang ayaw ko. Yung may edad-edad yan, baka may bunga na yan.
Ah, maganda kaya mo ibungan. Ah, diretso na.
Madali na lang yun.
Maluwang na luwang. Tuwan eh.
Diba, aray makakuha ng kalakihan pa. Kaya kung manipis mo wala.
Eh, dinayo niyo pa dito, hindi ko na yan sa inyo yan.
Oo nga. Dinayo pa nga ako eh. Alam na makakabili ng mura.
Oo, oh, yun may rektahan na tayo, tayo na mismo magkapulong.
Ah, maganda din ang puyo na eh.
Oo.
May karga, may ba, kagaya din yung kilo yung
Timbang.
Wala pa nga kararo.
na doon, puyo.
Ay, hindi, yung akin na doon ay din ang puyo eh.
Iya.
Kaya magdinig, magkapantay talaga sila gaya.
Timbang. Ikaw na, boss.
Ay, boss, eh, nakakahimik sabi?
Eh, huwag kayo mahiya't inyo sasabihin ninyo. Sige.
Ah, Sinto Jace, boss.
Huwag na, huwag na.
Hindi ka konti natin diferensya.
Dali na muna siya.
8,000 na.
May diferensya ba?
Kanina ho yung baka, ang diferensya natin 118. Ngayon ay 8,000 na.
8,000 na.
Oo. Ay, kakunti na ho.
Libre lang eh. Ang aking tingin diyan.
Ah, ikaw
Ay, ano tatay?
Huwag na, hindi, hindi, hindi.
Puti. Wala, mga bisi, mga kupa,
ay, meron pa ako itong puti.
Lalabas yung malaki.
hindi babayag kuwan.
Yung isa po tayo.
Kaya lang ang bili, yan, kaya lang ang bili natin doon kay Sona eh. Doon kay nakita ka eh.
Oo, okay.
Yun lang ang bili natin kina dito.
Oo. Oo, kay Taka. Kulang pa lang.
Ay, ari naman ho, masabi ko lang din ho. Oh, ikunin nyo na lang ako ng 17 rin dalawa. Oo. Baka natatama, 58.5 lang ako partida. Gusto ko rin nung magbinta. Kaya sadya po ngayon medyo maano ng presyo.
Ay boss, ay walang dalang pambayad sa bahay, bayad niya ako sakali.
Wala akong problema pero kuya, yun i-deliver na naman po, hindi kahit na ho.
Magaling kaya rin sa mag-aalaga, baka
Ay hindi ko pa kaya sila yan.
Baka pwede ng 17 kuya.
mamahal.
At ari may pa-deliver ko na sa inyo. Bibigyan ko na lang ang aking driver ng
Makasubok naman lang yung baka kung malusog din.
Pag nagkasakit, eh, mahuna.
Agay out.
kaunti lang boss ang hinihingi ko sa din eh.
Mahuna sa sakit.
Talagang kung saan eh.
Baka ari akin kayo.
Magkatistingan nga lang. Ayun na may rektahan na po tayo. Magkano lang? 117, i-deliver ko pa. Babayad pa ako ng driver ko, tsaka bibigay sila ng 500 piso.
Okay.
Eh, nasa klase naman ho, kuya. Nasa klase naman ng baka.
Oo nga, eh.
Meron nung mas mabababa diyan, eh, hindi naman ho ang klase.
Babababay pa na kaunti.
Sana ho.
Kunti na lang.
Wala
<laughs>
Ba, baka.
ka na naman gastos din ni boss.
Oo nga, ay bibili ng tali.
Ipapalitan ko na lang ng bagong tali. Oh, sige.
Ay, hindi.
Papalitan ko na ng bagong tali. Tuturukan ko na yan, boss. Tutusukan ko na bago ipadala sa inyo.
Ah, ay, mahal pa din eh. Pag sa 115, mahal pa yan.
Hindi, boss. Ari, pag ari boss, ay mahal pa naman.
Sa 115, mahal eh.
Wala, eh, sabagay ho.
Ibigay na.
Yun ang kaya ninyo. Pero ho, ari, sa bilihan ko tayo, kuya, eh, hindi ari mahal. 18 lang ang dalawa.
17 sabi mo.
Ay, 17 pala ho. 17. Sorry, sorry.
Tapos,
Laki naman ho. Lalo. Tingnan pa ako ng mga baka.
yung isa ngayon, malaki-laki. Eh, yung isa ay malaki.
Ay, huwag niyo patatamaan ng parehas, kuya.
Mm.
Ang ganda ba ako?
Hindi siya mag-aalaga. Ewan ko hindi pa makakapili. Babae yata ang gusto.
Baka pwede na, boss. 17 lang naman na rin. Di-deliver ko na, palalagyan ko na lang sa ilong. Bagong tali. Tsaka tuturukan ko na po rin.
Oh, dalawa pa.
Baba. Abay, dalawa. Ayaw na.
Isa lang.
Ganyan ang patama ko diyan.
50 pa rin siya.
Kung naman sa bayad lagi may kitain na po ng halaga.
Ha?
May pre-deliver pa ho yan, kuya. Hindi ko na kayo ano dyan. Bibigyan ko pa ng 500 ng aking driver man lang at ma.
Ay, kailangan di sa jeep na.
Opo, sa jeep po. Dadala ko sa inyo sa jeep. Natin, oh, this, eh, ano na lang, this size mo na lang. Para tayo sa sunod na lang kung ano sa inyo.
Oh, di sige.
116.
Oo, bossing. Oo. Yan naman ang ano ko sa inyo. Alisin niyo na yung pangakain.
Dadalawang libo ng pagitan.
Ayun naman. Boss, panggastos man lang ang
<laughs> Magkakabilihan na, dadalawang libo ng pagitan na eh.
Ako na pagbigyan mo.
Ah?
Pagka sa sunod naman ito.
Ay, binigay yan. Sabi ko, bibigay ko na.
Ay, oo. Kahit oo, isang linggo kayo dito sa amin.
Sabi niya, mga yan ay abuso na.
Boss, sabi ko kahit hanggang isang linggo.
<laughs> Malulugin na sa kain.
Ah, imbitahin ko na din. Bumalik kayo sa 23. Birthday naman ng aking anak.
Ay siya, bukas.
Isang taon. Baka pwede na.
Isa sa 115 daw.
Baka pwede na akong pagbigyan mo. Pandi-deliver ko pa naman.
Maraming salamat at pinagbigyan mo ko 115.
This size mo na. <laughs>
<laughs> Tapos na tuloy ako. Akala ko'y tuloy na.
Oo, eh, this size nyo na. Ako nang sa sunod, boss, pag mura-mura bili ko, eh, tayo itapatan. Bibili ko sa inyo ng mura-mura.
Tumaas nga ang baka.
Tunay, ano?
54.5 lang ang bili natin ganun
Oo.
Boss,
kalaki eh.
Kalaki.
isang buwan na ano, boss?
Oo.
Mga isang buwan na, sadyang ang hindi 3,000 itinaas ng ating baka.
54.5 yung kay Berto. Yung binili natin kay Dieter.
Kaunti kayo.
Kasundo na dito sa dalawa, 116. 50, 57, 58 yan. Ang kasundo na sa dalawang baka nito, mga nabili na. Ito na, sundo na sila dito. 116 po, ano? 59, 57 ang ano, ang patama dito.
No.
Ito malaki-laki kasi itong isa.
Hindi kagaya mo.
Ito medyo maliit ito. Kayo po mag-alaga, kuya.
Wow.
Pang ilang bang plano alagaan ito ganito kalaki?
Hinihigit ng alalay.
Bagay ano?
Taon din, taon. Mga isang taon na, no? At bata pa eh.
May isang taon.
Para mga balagbagin pa. Pa isang taong alaga daw ito. Ayan, no?
Partidahin mo ang tatlong yan.
Ah, may magitigaling na po. Sabi, at may
Taglilima pa.
may ina kuya yan, eh, yung mga buyer natin.
Mike, taglilima pa.
Siya.
May gitigaling na po kuya ray.
<laughs>
May itong 60. Pumili na kayo sa tatlo. Yun yung tatlo hinat na wala sa alawa mo.
Oh, ano ba eh, tatlo.
Wala sa alawa. Magaganda lahat. Oh.
Sa mga bata pa, mga nangangalay pa lang daw.
Bala nyo, ibibigay sa inyo sa 50.
Nga nanganay.
Oh.
Tatlo, di 150.
Pwede na uling patubo, ano no tata?
<laughs> Ayan. Tinitingnan to mga nanganay.
Mga nanganay na ho, aray.
Mahaba, matatalaw pati.
Mahina ang gata. Nasaan ang mga bisiro niya?
Hindi pwede dito magpalaki ng itlog ng iba. Binibinta din nila.
Ha?
Gawa ng may mga halaman na dyan sa palibot ng dagat.
Bakit tinatali? Binibinta na ho.
Pag itinali mo naman, mamamahit lang, binibinta na kahit ano.
Walang kabayras dito eh, yung aking kabang.
Baka dumalaga pala yan.
Malaki sa dito eh. Mahaba sa dito ba?
Nakapag-anak na ho.
Mahaba sa dito.
Alain yan?
Oo, nakakapag-anak na ho.
Walang kabayras.
Isang beses ho.
Nasa gitna niya, tingnan ko nga yan.
Are, gitna.
Ayun daw.
Yung mga nakakalilitan, pagkalilitan pa.
Tingnan yung pungay kung ilan na. Baka matigla pa sa atin.
Mga
Masama din ho pag malalaki pa at baka hindi ho makalakad.
Isaw, kailangan yung inahin ni Malaki Pukay.
Ah, ayan, inahin po kailangan titingnan.
Yo, tingnan po kayo.
Nakuha pag sobrang laki ng puka eh.
Ano, masama rin pala ho.
Malaki ng puka eh. Madali balak.
Palakad daw, para baka ito magkaltay.
Sabagay, nakalakad niya papunta eh.
Ay, walang diferensya, puro diferensya.
Wala! Ibalik mo sa akin pag may depresya.
Ayan, hindi na ho ang aking nasa ako masisira sa inyo.
Pili, oh. Hiwa-hiwalay kung walang kursunada.
To.
Ayan, sige, walang kursunada.
Oo, makakapal-kapal.
Saan na?
Oh, hanggang magkano daw, boss?
Sa akin parang pare-pares lang.
<laughs> Mamarisa lang ng laki.
Hanggang magkano daw?
Sabi ko magkano to tayo ninyo.
Yung ano na, hindi natatawad. Para...
62 ho.
Ha?
62.
Ayun.
62 daw. Ay, oh. Bawas daw sa 6 na po.
Ayun, sabi niyo inyo, hindi naman ho kayo.
Hindi pa naman ho.
Wala naman kayo sa SM.
Ay, pagod. Kaya palis na agad eh.
Oo, wala, hindi kayo magkakabili pag hindi kami nga kanina may pagitan ho.
Dalawahin nyo na! Dalawahin mo na. Isang paper ito.
Ayun, dalawang aray.
Oh, magkano ibibigay dalawa?
Parehas na, Piday.
Okay, pabukas sa 1,000.
Dalawahin na! Ha?
Ibigay ko na lang ng 120 daw.
Oh.
Okay.
Magkano?
Yun.
120 daw, dalawa.
Ano may puti na Tagalog yun.
Dalawa.
120 na daw.
Yun, dalawa.
Dalawa. Pag dalawahan. Pag isahan ni mag-iba presyo.
61 ang isa.
Ha?
61.
O yan, pwede yung dalawa. O, pakikita ko. Ano yun? Kita ng ayos. Nandito na tayo.
May kinis.
Makikinis ka ba?
Parang mahirap pa kasal.
Ay!
Para mahirap pa kasal.
Ay sabi ninyo kung saan papakasalan!
Pagpupulo ko lang ang pira, maganda ng
Ha?
Hindi ko sinada ang pati.
baka.
Wala daw.
Dalawahan di 120 to.
Bawasan nyo, tari naman wala kayo sa SM.
Oh. Ay na.
Parang hindi ko sinada.
Ha?
Aray, anak din ho rin ng ayos pagka magandang
Alay. Ay, ang malaki.
May kinis patalaw.
Kahit mahina. Pero mataas pa rin.
Natatawa ng presyo ng utak.
Oo.
Tawanan yung tig 51 at baka bibigat.
Tag 51? Ay, baka naman sadyang pambigay ng 51.
May nagsasabi ng kaya na ha.
Baka naman sadyang pambigay ng
Abay, yun.
Pag yan,
51 eh.
tatatluhin na namin.
Tatatlahin mo na rin.
Oo.
Yan, tag 51 daw, tatatluhin.
Baka naman ho, hindi naman Boss, baka hindi naman malaki yun yung kanya.
Eh, si Boss ang may sabi eh. Naniniwala ako sa iyo eh.
Makakuha lang kayo narito na din.
Malaki, malaki mababawas.
Malaki pa naman ata matitira eh.
Malaki matitira.
Malaki.
Ay, magkano nga?
<laughs>
Ikaw tatay, sabi niyo, wala mawawala sa inyo.
Pahit ako sa 60.
Kaya higtan daw sa isa sa lapi.
Gano'n kayo higit dyan?
Ganong higit?
Tatlo, wala, sige na.
Magkano nga?
Ha?
Magkano talaga?
Kahit ilan ang bibili namin, basta ibigay nyo ng mura.
Magkano talaga?
Ating bibili ka
Tatlo, sige, tatlo!
Oo.
Gano'ng higit sa 50.
Oo.
Eh, kaya alaga naman yan eh.
Oo, alaga naman yun.
Sige.
Baka naman hindi mo ibigay yan. Pagkagay na. Baka maging 55 pa malamang.
Kung yan eh, hindi bibigay ng pababa ng 55, hindi hindi na.
Pababa daw 55 to daw.
Ano?
Pababawasan daw sa 55.
Dahil tatay, ari garnay para makabilihan.
Tatlo daw. Tatatluhin.
Ari garnay na lang. I-58 na ninyo.
Hello, tatlo.
Matatlo lang kayo.
Tatlo, tatlo.
Oo.
Hello. Siya, hindi
Oo.
Hindi, ang aming pagbaba ng 55.
makakabili nga.
Ay tatay talaga sa 55 eh, hindi ito anak.
Boss!
Walang hindi buntis ata.
Wala, salamat ha. Oo. Boss, pasensya na.
Masaganda na yun. Panarto na din eh. Ilang isa ng buwan.
Ay, kailangan mo tatanong.
Ay, ikaw na?
Tatay, ikaw tatanong, tatlo naman na rin.
Ah.
Ano oras kami mga ano?
Hindi na.
Bakit susundo ka tayo? Kung sakali. Ha?
Dadagdagan na iyo.
Dalawa.
Hindi na rin. Ay, boss, may susunduin ako ng...
Hindi natin limandaan, may na sa tracking.
Huwag na, huwag na, doon na.
Ano rin ito?
<laughs>
Tatay, tali din eh.
Papakain na din ng baka.
Tigli 500 piso lang ho.
Baboy.
Pambayad lang sa tracking.
Pinagawa ko ito.
Yan mo ni kahit amin jeep, hindi maring hindi babayadan.
Oo, oh, nasara na, nasara.
Tali din mo doon.
Hindi ko sa katay sa tigliliman po.
Ha? Ay, hindi man maaari ho katayo niya arit. Talo nga at ang ating may alagaan.
Ayan.
Eh, tatluhan naman yan.
Ay,
Haba ng lubid ayun.
Baka matatalo ko ba ako?
Sa malaki nga rin.
Hindi pa, kahit bukas na ako.
1.5 lang hinihingi sa inyo, may bayad na sa driving.
Tama na.
52 lang daw talaga.
Napakamumura niyan.
Oo.
Makakailangan diyan. Ito lang,
Oo, kaya. Manya pabalagbag yan.
Kasya po.
Gusto lang magbintag na pira.
Ay, maliliit yan.
Ayaw.
Ay, pagsabong mo boss at pag nanalo doon.
Ah.
Ayan. 152 na ang tao. 156 po. 52.
Ay, oo.
Tawad tatay.
5 lang.
52.
Oo,
Ayan.
Huwag na, huwag na.
talo ho diyan.
Ha? 6.5 daw.
Sige kayo, sige kayo. Sama mo na lahat ng karit.
Yun daw talagang tawad.
Huwag na akong pangako hindi na
Oo, sige. Kasama na ho yan lahat.
<laughs>
Kasama na ninyo may alaga.
Ay, lugi naman! Baka, lugi!
Wala para din.
Baka
Ay, lugi na.
Ayan.
malakas kumain yun eh.
Lugi na din hindi sasama na mag-alaga.
52.
Baka malakas kumain yun.
<laughs> Ayan.
Baka
Tracking lang hinihingi.
Hindi po Hindi, bigyan na lang kahit dagdagan na kahit 1,000 lang.
Parang tracking lang hinihingi.
Maibigay lang sa mga sa mag-alaga. Kakawa naman mag-alaga.
Ah, dali din yung tatlong baka doon.
1,000 piso lang.
Huwag na.
Yun daw talagang tawad tatay. 150, ano, 156.
Maibigay lang sa mag-alaga. At kakawa naman, ay,
52.
Huwag na ako eh. Ako kayo.
<laughs>
Nangitim na sa pag-alaga ng baka. Pag-aalagaan pa yan, ako po. Nangitim na. Hindi, padadala na lang.
Hey, papalit ko sa dalawa tsaka sa babae.
Huwag na!
Bibigay lang ako sa mag-alaga.
Miss ka na. Ay, may kayo may tubo.
Maibili mo lang ako ng isda ng mag-alaga.
Ay, tiyak na kayo may tubo na dyan. Ako mabihasa rin sa may tubo na kayo dyan.
Ah.
Kaya mawawala na nga kasi sa sakyan doon. Ano? Susunod talaga sa amin?
Ah. Ay, sabi, bibigyan mo na ng ganun. Sa tawad.
Mahingi lang ng tracking niya. 1,000 ata piso niya.
Ah, sa tracking daw. Sa tracking daw.
Ano mahingi ng 1,000 piso? Hingi lang.
Di-deliver na ito sa...
Kaya, kaya sa taas, akyat! Kaya, kaya! Kaya, huwag kang muna umakyat, kay!
Saan kuya ang deliver nito? Tyson. Yung.
Kaya pa kayo tal? Sa libo yung tatlo, ako na nangihilig sa dyan, ngumunguto-nguto na. Boss! Ngumunguto-nguto na huli mga ilaga. Paawan pa doon, yun ang at ako na makikinig.
157.
Yan.
Mura na yun, kami tigtatatlo daan.
Kinarga na.
Sabi,
157. Ayos na dito kaso nagdagdag na 1,000 sa tawad. Sa tracking daw.
Ako nanghihingi sa inyo.
Ayan. Sama na daw ito tatlo. 157.
Kaya wag tayo.
Nasa loob eh.
Eh, nahuli mo ng kahapon, hindi kahapon-hapon na eh.
Ayan.
Tama. Ako mga malalaki talaga ng baka.
Kinakarga na to.
May pa nga kami kita mayroon ng ganito. Ako nahihirapang magpatay ng
Eh, yung dala nga daw kayo ni Tatay Miro ng ano. Mama! Tingnan mo, huwag ka mga magtampo eh.
May ay ako eh, pero matalaw mahaba.
Kumuha, galing ka lang ang nilala mo rin, gagawin ko rin.
Oops, sala. <laughs> Yan ang mga Talongs TV. Ito po yung mga baka ni Boss JR dito ulit. Mga bagong stock niya. Yan. Kasalukuyan po kumakain na ngayon. Mga patining na mga baka.